Tandaan natin ito. Sa kaso ng self-defense, inaamin ng akusado na siya ang dahilan ng pagkasugat o pagkamatay ng biktima. But he must prove in court that his action must be in accordance with law, naaayon, naaangkop, or makatwiran sa ilalim po ng ating saligang batas. At mapatunayan niya sa korte na siya ay walang civil and criminal liability. At ginawa lamang niya ito upang mapigilan ang isang pag-atake na magdudulot ng kapahamakan sa kanyang sariling buhay. Kung dumating po ang pagkakataon na tayo po ay nasa sitwasyon na depensahan natin ang ating sarili, ay siguraduhin natin na ang tatlong elemento ng self-defense is always present. First, unlawful aggression. Second, reasonable necessities of the means employed to prevent or to repel it. Third, lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. I hope na marami kayong natutunan about po sa self-defense under justifying circumstance. Article eleven of Revised Penal Code. Hanggang sa muli, continue to support, like, share, and subscribe my channel PARAK Tutorial Videos. Marami pong salamat!